Karon, malipayon kay ko. Birthday ni jud ako. Before na ko ni huyupon ni kandila, mag-wish ako. Ako ang wish, unta di na nako to makita tong pulo kanano.
Shot!
Ayay ka! Ngano ka nangaligo na sila diri?
Happy anniversary sa atong pagkamigo.
Ah, small gathering. Small circle of friends pero mga maot kig batasan. Mini resort man ko nasudlan.
Magaling kang kupal ka.
Di na lang ako ni pansinon. Importante, malipayo ko sa akong birthday ron. Happy birthday to me.
Tuwarang aktoro.
Happy birthday to me.
Naa na po na siya dire.
Paala siguro ay.
Papansin mo na!
Hoy!
Ay, sisigit ba?
Naa na po lagi ka dire.
Nga naman na inyo ni resort?
May pagkaon oh.
Birthday man dahil sa amaw.
Bibi, makikaon ta.
Pwede. Uban na pod mi uy.
Tara. Using, Pangatag cake be.
Unsa na pa tuyo ninyo? Kaya ay ba nimo? Imo ang birthday ron?
Happy birthday sa'yo.
Atik-atik og greet oh para pakanon dili ko.
Lao ka ni boy, paala ka.
Basin pwede ta makikaon diha.
Kamoy malas sa akong kinabuhi nya pakanon ta mo?
Hambugiro oh, mura jud na handa.
Kantahin na lang para ganahan.
Alalalalalalala. Happy birthday, happy birthday. Di gyud ta mo pakanon. Ah, ako kadungog, ako kadungog.
Laog jud kayo.
Pasiyata.
Oh, siya to.
Di ko. Basi makadungog pa ko ana. Psst. Unsa ka hagi sinasinyas ani? Agoy, kasipata oh. Tataron be. Ayaw, ayaw, ayaw. Nga na manghilabot man gyud, nga pwede man mananghid.
Ulit mga ika.
Awa diri, be, awa diri. Ay, mudos-mudos ka ha. Pangiwa ko ninyo be. Panglayas mo diri.
Gusto raman mi makipag-amigo sa imuha ba?
Unya saon man, di man jud ko ganahan.
Dili ka na sir, malingaw ta.
Tanawa oh, ikaw ra isa nag-birthday.
Bitaw no. Dapat ako kauban ron.
Mao gani no, sabayan mi diha.
Hala, hala, hala. Dali mo. Pangilo mo, be! Respeto pa kay birthday na ko!
Cake ba? Cake ba?
Wa pa dyan mo katilaw cake?
Wala pa, paala jud ka.
Kay nahangol man mo cake. May pagsakuha na lang ni.
Kuha ang cake!
Hawa mo, be!